Ito mga boss, oh, may sira tayong ilaw dito. LED light, LED bulb. Ayaw na gumana. I-DIY natin para hindi na tayo bumili. Ganito. Sa mga ganito, pwede naman di itapon para hindi na tayo bumili ng bago. Kung kaya pang ayusin, ayusin natin. Tara. Buksan na natin mga boss. Payag. Okay. Ay, ayaw. Okay. Sa mga ganito, ganitong mga LED, oh, nakita ko na. Ito may pumutok, oh. Sana. Ito nakita ko may pumutok. May pumutok dito na isang LED niya. Sa mga ganito naman, kailangan natin i-bypass. Halimbawa, ito yung pumutok, tatanggalin lang natin to. Tapos, pwede naman natin irekta to para magkaroon ng connection ulit. Para magtuloy-tuloy yung power niya, yung kuryente supply dito. Para di maputol. Kaya pala di umiilaw to kasi dito nag-stuck na. Tatanggalin natin to. Saglit lang. Ayun. Yun. Okay, tanggal. Binasag ko na para di na. Ito mga boss, oh. Pag ganito, pag mayroon kayong sirang ilaw, ganito, sirang lead na ganito, wag niyo munang itapon para kung sakasakali, pwede pang ayusin. Okay. Para makatipid naman, hindi yung bibili agad para sayang yung pera. Tara, soldahin na natin to. Mamaya, kuskusin muna natin para magkaroon ng kapit yung lead natin. Disclaimer lang po, wag yung gagayahin yung mga bata, sa mga bata kasi delikado, may malakas yung kuryente nito pag halimbawa ay pinasok mo na sa cap bulb tapos mag-testing, baka mamaya ay makuryente. Kailangan po yung medyo may alam sa wiring yung gagawa nito para magdi-DIY, para safety tayo.
Kung may pambili naman kayo, pwede naman kayo bumili ng bago. Pero kung gusto nyo mag-DIY tulad nito ngayon, pwede naman. Lalo na ito, isa pa lang yung pundi niya eh. Yung nakikita kong pundi, isa pa lang. Hindi na gumagana. Okay, solda na natin. Okay, solda na natin ha. Ngayon palamigin lang natin ng kunti para ready to testing na. Sige, okay. Ito, lilinisan na natin para ready to testing na po. Okay na, nasolda na natin, no. Ito na. Ready to testing na to. Pag gumana, okay to. Nakakatipid tayo. Ang mahal-mahal na ng bulb ngayon. Okay pa to. Tatagal pa to pag wag mo lang magdamagang ilaw kasi hindi na pwede sa magdamagang kasi DIY na lang to. Tara. Kita. Kita ba?
Okay. Okay, ready to testing na mga boss. Testing natin. Yung ginawa nating ilaw kanina, yung inayos natin. Oh, ito, titestingan na natin ha. Uy, ang galing oh. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, liwanag. Nakatipid tayo mga boss. Nakakatipid tayo. Hindi na tayo makakabili ngayon ng ilaw. Pag mga ganyan, hindi pwede pa naman i-DIY. Huwag nyo lang itapon pag mga ganitong lead. Para katipid tayo sa gastusin. Okay na mga boss. Okay. So mga boss, okay na. Gumana na siya. Ready for gamit na naman. Salamat nga pala sa panonood ha. Thank you.